Kaligirang Kasaysayan ng Noli Me Tangere. Ang Noli Me Tangere ang kauna-unahang nobela na isinulat ni Dr. Jose Rizal. Noong siya ay magda-24 na taong gulang pa lamang at inialay niya sa ating inang bayan. Ang pamagat nito ay hango sa isang pariralang Latin na mula sa Ebanghelyo ni San Juan na nangangahulugang huwag mo akong salingin o touch me not sa Ingles. Isinulat ni Rizal ang buong akda sa wikang Espanyol. Siya rin mismo ang nagdisenyo sa pabalat o cover nito. Piniling maigi ni Rizal ang mga elemento na ipapaloob niya rito. Hindi lamang ang aspektong astetiko ang kanyang naging konsiderasyon, higit sa lahat ay ang aspekto ng simbolismo. May tatlong aklat na nagsilbing inspirasyon ni Rizal upang maisulat ang nobelang ito. Una ay ang The Wandering Jew o ang Hudyong Lagalag. Ito ay tungkol sa isang lalaking kumutya kay Jesus habang siya ay patungo sa Golgota. Ang lalaking ito ngayon ay pinarusahan na maglakad sa buong mundo ng walang tigil. Ang ikalawa ay ang librong Uncle Tom's Cabin ni Harriet Beecher Stowe. Tungkol ito sa pagmamalupit ng mga puting Amerikano sa mga negro. Para kay Jose Rizal, ang pagmamalupit na dinaranas ng mga negro sa kamay ng mga puting Amerikano ay katumbas o katulad ng pagmamalupit ng mga Espanyol sa mga Pilipino. Kaya't dahil dito, lalong tumindi ang pagnanais niyang makabuo ng isang akda na tatalakay sa pagmamalupit ng mga Kastila sa mga Pilipino. At ang ikatlo sa kanyang naging inspirasyon ay ang Biblia. Dito niya hinango ang pamagat na Noli Me Tangere. Sinipi ito mula sa Juan, Kapitulo 20, versikulo 17, kung saan sinabi ni Jesus kay Maria Magdalena na huwag mo akong salingin sapagkat hindi pa ako nakaakyat sa aking ama. Sa murang edad ni Rizal ay nasaksihan na niya ang kalunos-lunos na kondisyon ng Pilipinas dahil sa pang-aalipin at pang-aabuso ng mga Espanyol. Ilan sa mga kondisyong ito ay ang panghahagupit ng mga gwardiya sibil sa mga Pilipinong hindi tama ang pagsaludo at hindi nag-aalis ng sombrero kapag dumaraan sa harapan nila. Pati na rin ang pagmamalupit sa mga kabataan at kababaihan. Habang nag-aaral si Rizal sa Ateneo ay nasangkot ang kanilang pamilya sa isang iskandalo. Napagbintangan ang kanyang ina na kasabwat sa panlalason sa asawa ng kanyang kapatid na si Jose Alberto. Inaresto at pinaglakad si Doña Teodora mula Calamba hanggang Santa Cruz, ang kabisera ng Laguna. Ang pangyayaring iyon ay nagpapakita ng kalupitan at kawalang katarungan sa mga Pilipino sa panahon ng mga Espanyol. Taong 1884 nang sinimulang isulat ni Rizal ang Noli Me Tangere habang siya ay nasa Madrid sa Espanya. Doon ay natapos niya ang kalahati ng nobela.
Ipinagpatuloy niya ang pagsulat nito sa Paris, France at natapos ang isang kapat na bahagi noong taong 1885. Buwan ng Pebrero taong 1886 nang matapos niya ang huling bahagi ng nobela sa Berlin, Germany. Sa kasamaang palad, sa mga panahong iyon ay walang sapat na salapi si Rizal upang maipalimbag ito. Mabuti na lamang ay binisita siya ng kanyang kaibigan na si Dr. Maximo Viola. Sa tulong ni Viola na siyang nagbigay ng halagang kinakailangan na nagkakahalaga ng 300 piso, ay matagumpay na nakapaglimbag ng 2,000 sipi ng Noli Me Tangere. Ito ay noong ika-21 ng Marso taong 1887 sa Berlin. Marami ang humanga sa nobelang ito ni Rizal. Ilan sa mga iyon ay ang matalik niyang kaibigan na si Dr. Ferdinand Blumentritt, na nagsabing ang akdang Noli Me Tangere ay sinulat sa dugo ng puso. Nariyan din si Dr. Maria Antonio Regidor na ikinumpara ang Noli Me Tangere sa Don Quixote de la Mancha ni Miguel de Cervantes. Subalit sa kabila ng mga papuri, marami rin ang nagalit kay Rizal, lalong-lalo na ang mga praile. Dahil doon ay labis na nangamba ang kanyang mga kamag-anak at kaibigan para sa kanyang buhay. Kaya't nang mabalitaan nila ang balak na pag-uwi ni Rizal sa Pilipinas ay lalo silang natakot na baka ito ay mapahamak. Pero bakit nga ba isinulat ni Rizal ang naturang nobela? Narito ang mga layunin niya sa pagsulat ng Noli Me Tangere. Una ay ang matugunan ang paninirang puring ipinaratang ng mga Kastila sa mga Pilipino at sa bansa. Ikalawa, maiulat ang kalagayang panlipunan, uri ng pamumuhay, mga paniniwala, pag-asa, mithiin o adhikain, karaingan at kalungkutan ng mga mamamayan. Ikatlo, maihayag ang maling paggamit ng relihiyon na ginagawang dahilan o sangkalan sa paggawa ng masama. Ikaapat, maipaliwanag ang pagkakaiba ng tunay sa di tunay na relihiyon. Ikalima, mailantad ang kasamaang nakakubli sa karingalan ng pamahalaan. At ang panghuli, mailarawan ang mga kamalian, masasamang hilig, kapintasan at kahirapan sa buhay. Narito naman ang kabuluhan ng Noli Me Tangere. Sa pamamagitan ng akda ay ninais ni Rizal na mabuksan ang mata ng mga Pilipino sa kanser ng lipunan na nangyayari sa bansa. Ito ay ang pananakop ng mga Espanyol at pagpapahirap sa mga Pilipino. Nagsilbing instrumento ang nobelang ito upang makabuo ang mga Pilipino ng pambansang pagkakakilanlan. Sana ay may natutuhan kayo sa ating aralin. At kung nagustuhan mo ang bidyong ito, paki-like at i-share mo na rin sa iyong mga kakilala o kapwa mag-aaral. Maraming salamat sa panonood. Paalam!